Ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan tuwing ikaapat ng Hulyo upang alalahanin ang araw ng pagkilala ng Estados Unidos sa ating kalayaan noong nineteen forty-six. Napalitan ng petsa nito noong nineteen sixty-two matapos lagdaan ng dating Pangulong Diosdado Macapagal ang Republic Act Number four one six six. Ito ang batas na formal na nagsasabi na ang ikalabing dalawa ng Hunyo ng kada taon ipagdiriwang ang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas.
Matapos ang digmaan at nang sa wakas ay magpasya ang mga Amerikano na bigyan ng kalayaan ang Pilipinas noong nineteen forty-six, ang piniling araw, July four. Ang Pilipinas ay lalaya sa araw na ito ay nasakop. Mula noon, ang Araw ng Kalayaan ay ipinagdiriwang sa July four. Ngunit ipinagdiwang lamang ng Pilipinas ang July four bilang Araw ng Kalayaan hanggang nineteen sixty-two. Noong nangangampanya si Macapagal para sa pagkapangulo, karamihan sa mga nasyonalista ay tinitignan siya bilang isang nilalang ng mga landlords at imperialista. Kaya naman, nagkaroon ng matinding pagkadismaya sa ranggo ng mga nasyonalista nang si Macapagal ay nahalal na pangulo. Anim na buwan pagkatapos na siya'y mahalal, gayunpaman, noong May twelve, nineteen sixty-two, ginulat ni Macapagal ang kampo ng nasyonalista sa pamamagitan ng executive order na naglilipat sa Araw ng Kalayaan ng Pilipinas mula sa tradisyonal na July four patungo sa June twelve, ang araw kung kailan noong eighteen ninety-eight ay binasa ang Deklarasyon ng Kalayaan sa Kawit, Cavite. Ipina- Dahil dito, maraming mga tao sa panahong iyon ang inakusahan siya ng pamumulitika ng petsa sa Araw ng Kalayaan.